Ka-agri. So isa namang idea ang ituturo ko sa inyo kung paano natin napapagapang ang ating pipino. So ang ating pipino ay sobrang taas na and kailangan natin mag extension na pagapang. So ito po ay tawag dito ay Atlas Twine, yung parang patpat. So mabibili po natin ito sa isang agri-store. So ngayon po ay ipopromote natin ang agri-store. No mention muna, pero mayroon tayong supplier ng agri product. So, simula organic hanggang chemicals, insecticide, fertilizer, and seedling, seeds from East West and other company. So, meron tayo. So ito po ay, kung makita nyo, ito ay isang patpat. Ang tawag ay Atlas Twine or vegetable twine. Dito, kakabit, mayroon po ditong Atlas Twine, kakabit natin dito siya. And then, ilalagay po natin dito sa baba nito. Kakabitin natin. Ngayon, kung makikita nyo, ito ay hindi na nakakabit. So, nakikipagkabitan na siya dito. So, kailangan natin tanggalin po siya sa kanyang nakakapitan kasi ibang branch na po to. So, hinay-hinay. Then, ipupilipit po natin siya para umakyat siya hanggang taas. So ngayon, dito ay meron po yun na kable na ilalagay natin. So hintayin natin yung bumili. Then, kagaya nito, kailangan din itong mailagay ulit. Kagaya niyan. So ito na po yun siya. So first, follow for more video.